Nararamdaman mo rin ba ito, hindi ba? Yung pangungulila na sumisikip kapag walang ibang nakakita. Sinusubukan mong magpatuloy, punuan ng isip, magkunwaring nakalimot pero may bahagi sa loob mo na hindi kayang mandaya. Iniisip ka niya ngayon. Hindi siya natutulog nang hindi naaalala ang tunog ng iyong boses. Nagsisisi siya. At hindi ito yung pagsisisi na madaling mawala. Ito yung klase na umaubos, yung kay bigat, na nagiging dahilan na gustong balikan ang nakaraan para lang ituwid ang lahat. Hindi siya nagsasalita pero nararamdaman niya. Hindi siya nagtatangkang magpumilit pero umaasa siya. Hindi siya lumalabas pero araw-araw ay umaasa na mapansin mong wala siya. At takot siya na nawala ang isang bagay na minsang natagpuan. Nananabik ka rin ba? Iniisip mo pa rin ang maaaring mangyari. Dahil iniisip niya. Nararamdaman niyang nawala ang tanging tao na nakita kung sino talaga siya. May isang hiling sa hangin, kahit na hindi niya ito kailanman nasabi, pakiusap, bumalik ka na. Mas matured na siya. Mas tahimik. Mas totoo. At ikaw? May espasyo ka pa para sa kanya sa kalooban mo. Nararamdaman mo rin ba ito? Yung kawalang iyon na pumupuno sa mga bakanteng bahagi ng iyong araw, na bumubulong ng mga alaala kapag hindi mo ito inaasahan. Sinusubukan mong magpatuloy, punuan ng isip, pero may mga pagkakataon na ang kanyang pagkawala ay nangingibabaw, hindi ba? Nananabik siya sa'yo. Higit pa sa kanyang inaakala. Bawat katahimikan sa pagitan niyong dalawa ay parang isang kawalang hanggan para sa kanya. Naalala niya ang mga detalye, ang mga pag-uusap, ang mga tawanan na pinagsaluhan. At masakit. Masakit dahil napagtanto niya kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay. Hindi siya perpekto. Nakagawa siya ng mga pagkakamali. Baka nagbigay siya ng sakit sa iyo. At dala-dala niya ang pasaning iyon. Ang pagsisisi ay totoo. Ibinibigay niya ang lahat upang balikan ang nakaraan, upang ituwid ang bawat pagkakamali, upang maging lalaking karapat-dapat ka. Hindi lamang siya nais na muling buhayin ang nakaraan. Nais niyang bumuo ng isang bagong kasalukuyan kasama mo. Isang kasalukuyan kung saan pareho kayong natututo mula sa mga sakit, kung saan ang mga sugat ay naging mga peklat na nagkukwento ng mga kwento ng tagumpay. Nais niyang maging mas mabuti. Para sa'yo. Para sa kanya. Para sa kung ano ang maaari ninyong maging magkasama. Iniisip ka niya sa tuwing siya'y nagigising at bago matulog. Nagtatanong siya kung kumusta ka, kung nararamdaman mo rin ang parehong kawalang sigla na kanyang nararamdaman. Gusto niyang hanapin ka, ngunit natatakot siyang maging maarte, natatakot siyang ayaw mo nang marinig siya. Ngunit, higit sa lahat, natatakot siya na mawala ng pagkakataon na makuha ka muli. At ikaw? Ano ang sinasabi ng iyong puso? May puwang pa ba para sa kanya?
May pagnanasa pa bang subukan muli, na isulat muli ang kwentong ito sa bagong balangkas? Kung marahil panahon na upang buksan ang kanal na iyon, upang payagan ang mga salita na dumaloy, na ilatag ang mga damdamin. Kung hindi, ayos lang din, ngunit kailangan niyang malaman. Kailangan niyang maunawaan kung nasaan siya, kung ano ang maaari niyang asahan, kung may pag-asa pa o kung oras na upang maghiwalay ng mga landas. Ang desisyon ay iyo. Ngunit alamin mong sa kabilang panig ay may isang puso na pumipintig para sa iyo, na kumikilala sa mga pagkakamali, na nagnanais na ituwid ang mga ito, na namimiss ka sa isang paraang ang mga salita ay hindi kayang ilarawan. At ngayon, ano ang nararamdaman mo? Ano ang nais mo? Narito ako upang ipagpatuloy ang pag-uusap na ito, upang makinig sa sinasabi ng iyong puso. Pagod ka na bang itago ito sa iyong sarili, hindi ba? Na magpanggap na ayos lang ang lahat, kung hindi naman. Na tumawa kasama ang iba at sa kaibuturan, nandyan ang iyong isip, nakatali sa isang taong wala na sa iyong tabi. At hindi mahalaga kung gaano mo subukang magpalibang bumabalik. Laging bumabalik. Ang alaala, ang pagdududa, ang pagnanais na ginawa mong iba. Ngunit hindi ikaw lamang ang nagkamali. Siya rin ay nagkamali. Malaking pagkakamali. Siya ay hindi naroon ng labis na kailangan mo siya. Gumawa siya ng mga pangako na hindi natupad. Nagbitaw siya ng mga salitang sumakit. Pero nararamdaman niya ito ngayon. Dadalhin niya ang bawat isa sa mga alaala na may bigat na lumalaki araw-araw. Iniisip ka niya. Nang higit pa kaysa sa ipinapakita niya. Nang higit pa sa iyong naiisip. At marahil hindi niya ito kailanman nasabi ng tuwid. Marahil siya ay napanatili ang katahimikan nang dapat sana siyang bumalik sa iyo. Pero ang totoo ay nararamdaman niya. Patuloy pa rin siyang nakakaramdam. May mga gabi na siya ay nag-ikot sa kama, sinusubukang intindihin kung paano siya umabot sa puntong ito. Sa anong sandali pinayagan ang pride na maging mas malaki kaysa sa pagmamahal? Sa anong sandali pinili ang katahimikan nang ang tanging nais mo ay ang magsabi siya na siya ay nagmamalasakit? At ngayon, nagmamalasakit siya. Ngayon, nauunawaan niya. Pero huli na ba? Sinusubukan mong magpatuloy. Sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na nararapat ka ng higit, na kailangan mong tumingin sa hinaharap, na ang pagbalik ay mangangahulugan ng pag-uulit ng parehong siklo. Pero sa kaibuturan nararamdaman mo pa rin. Patuloy ka pa ring nagtatanong kung ano ang mangyayari kung siya ay biglang lumitaw sa iyong pintuan. Kung titignan ka niya sa mga mata at sabihin na handa siya na subukan muli. Aalis ka ba? O mananatili kahit natatakot?
Sapagkat hindi ito tungkol sa pagiging mahina. Tungkol ito sa patuloy na pagdama. At ito, kahit anong gawin mong itago, ay buhay pa rin sa iyong kalooban. Alam niya na hindi sapat ang mga salita. Alam niya na ang paghingi ng tawad ay hindi nagbabago ng nakaraan. Pero alam din niya na siya ay handa. Handa na harapin ang iyong pagdududa, ang iyong mga katahimikan, ang iyong mga pagtanaw na puno ng pangungutya. Handa na ipakita sa mga aksyon ang mga bagay na hindi niya naipakita noon. Gusto niyang naroroon. Sa tunay na paraan. Walang mga laro, walang kasinungalingan, walang pagkawala kapag nagiging mahirap ang mga bagay. At marahil baka gusto mo rin ito. Hindi dahil kailangan mo siya para maging masaya. Pero dahil alam mo na ang ilang koneksyon ay masyadong bihira para sayangin dahil sa takot. Dahil alam mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi perpekto, ngunit matyaga. Hindi siya madaling sumuko. At ang nakuha ninyo, hindi ito basta-basta. Hindi mo kailangang magpasya ngayon. Hindi mo kailangang sumuko ng hindi nag-isip. Pero hindi mo rin kailangang magpatuloy sa pagpe-pretend na wala kang nararamdaman. Dahil andyan ang nararamdaman. At alam niya ito. At siya rin ay nakakaramdam. Ang tanong ay, mayroon ka pa bang lakas ng loob na subukan? Na magbigay ng espasyo, kahit maliit, para may bagong simulan? Dahil, sa kabila ng kung gaano ito kakontradiktory, minsan mas kinakailangan ng mas malaking lakas upang magsimula muli kaysa sumuko. Nandyan siya. Naghihintay ng signo mula sa'yo. Isang kilos, isang mensahe, isang sagot. Hindi para ulitin ang nakaraan, kundi para magsulat ng bago kung nais mo pa. Kung mayroon pang halaga. At ikaw nako, nakaramdam ka pa ba? Sinusubukan mong iwasan ang pag-isip pero bumabalik ito. At hindi lang ito tungkol sa kanya. Ito rin ay tungkol sa kung sino ka sa kanya. Ang paraan kung paano ka nakaramdam ng buhay, nakikita, kahit kailan ang lahat ay magulo. Namimiss mo iyon. Hindi ang sakit, kundi ang koneksyon. Ang lalim. Ang pakiramdam ng pag-ari. At kahit gaano ka man nagtangkang bumangon, walang ibang nakapagparamdam sa iyo noon. Napagtanto niya ng huli na ikaw ang lahat. At ngayon dala niya ang katahimikan na parang isang pagkakasala. Hindi niya inaasahang agad kang patawarin. Alam niyang sinaktan ka niya. Pero ang pinakamimithi niya ay magkaroon ng pagkakataong ipakita na nagbago na siya. Na naintindihan niya. Na siya ay tumanda. Na alam niyang, kung papayagan mo pa, kailangan niyang maging iba. At ikaw nagtatanong kung ito ay nararapat pa. Kung babalik pa ba siya sa dati. Kung uulit ang siklo. Natatakot ka. Hindi dahil hindi ka na nagmamahal, kundi dahil ang muling pagmamahal ay nangangahulugang muling paglagay sa panganib.
At hindi mo alam kung kaya mo na namang masaktan. Pero nararamdaman mo. At alam mong nararamdaman mo. Sa bawat desisyong ipinagpapabukas, sa bawat gabing nagtatapos sa katahimikan, sa bawat tao na nakikilala mo at hindi kayang maabot ang meron kayo. Hindi siya perpekto. Malayo dito. Pero may katotohanan. At marahil namimiss mo yon, ang katotohanan. Hindi mo kailangan magpanggap na lahat ay ayos. Nina nagpatuloy ka ng buo. Nina wala nang tumatama sa'yo. Dahil tumatama pa rin ito. At walang kahihiyan sa pag-amin na namimiss mo. Na iniisip mo pa rin. Na iniisip mo pa rin ang iano kung. Iniisip din niya. Iniisip niyang binabasa mo ito ngayon. Iniisip ang iyong ekspresyon. Iniisip ang iyong paghinga na humihigpit kapag bumabalik ang mga alaala. Hindi niya alam kung sasagot ka. Ngunit nararamdaman niyang nakikinig ka. Sa isang antas, nakikinig ka. Hindi ito tungkol sa pagbabalik kung ano ito dati. Hindi ito tungkol sa paglimot sa lahat. Ito ay tungkol sa pagkilala sa kung ano ang patuloy na namumutok. Tungkol sa pag-alam na ang ilang kwento ay hindi nangangailangan ng tuldok. Minsan, kailangan lamang ng bagong simula. At ang simula na yon, kung mangyayari, ay hindi dapat mababaw. Hindi dapat dahil sa kawalang sigla, sa bugso ng damdamin, o sa di maayos na pangungulila. Kailangan ito ay dahil sa katotohanan. Dahil sa kagustuhan. Dahil sa pagkahinog. Hindi mo kailangan tanggapin ang anuman ngayon. Ngunit huwag magpaloko, ang koneksyon na ito ay umiiral pa rin. Nandyan ito. Humihinga. Naghihintay. Marahil ito ay humihina sa bawat araw na pinipigilan mong ipahayag ang nararamdaman mo. Marahil ito ay lumalago ng tahimik kung saan walang nakakita. At siya ay nagbago. Dahil ang sakit ay nagbago sa kanya. Dahil ang iyong kawalan ay nagturo ng higit pa kaysa sa anumang pag-uusap. Dahil naintindihan niya na ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi matatagpuan ng dalawang ulit sa parehong paraan. Patuloy ka pang nakakaramdam. At sinasabi nito ang lahat. Iniisip niya ang lahat ng hindi niya nasabi. Ang lahat ng pagkakataon na kailangan mong marinig na mahalaga ka at siya ay nanahimik. Naalala niya kung paano nagbabago ang iyong mga mata kapag ikaw ay nanahimik, kung paano sinisikap ng iyong boses na maging matatag, ngunit bumabagsak sa dulo ng pangungusap. Nakita niya. Nararamdaman niya. Pero nagkunwari siyang wala itong halaga. Ngayon, ibibigay niya ang lahat upang makabalik sa eksaktong sandaling iyon, upang hindi na niya iniwan ang mukha. At mayroon ka ring mga alaala. Hindi lahat, pero ang mga bagay na nanatili. Ang maliliit na galaw.
Kung paano ka niya tiningnan kapag akala niya ay hindi mo siya namamalayan. Kung paano niya hinawakan ang iyong kamay kapag ikaw ay kinakabahan. Kung paano niya alam ang sasabihin kapag ang mundo ay tila kinakain ka. At masakit isipin ito ngayon dahil mas madali nang alalahanin ang mga pagkukulang, ang mga puwang, ang mga pagkawala. Pero ang totoo ay naroon pa rin ang magandang alaala. Nakatago. Pero buhay. Nagtatanong ka kung talagang nagbago siya. O kung ito ay ang pagsisisi na sinusubukang magpanggap bilang hinog na pag-isip. Natatakot kang mahulog sa parehong bitag. Na magtiwala ng labis. Na umasang labis. Na muling maligaw habang sinusubukang iligtas ang isang tao na, sa huli, hindi ka naman niya minahal. Pero sa kaibuturan alam mong hindi na siya ang dati. Ang sakit na naramdaman niya nang umalis ka ay nag-iwan ng mga marka. Hindi siya nagsasabi pero bitbit niya ito. Hindi niya ito ipinapakita pero nararamdaman niya. Ayaw niyang bumalik sa kung ano kayo noon. Gusto niyang simulan mula sa mga natutunan niyo. Alam niyang iba ka na rin. Mas malakas. Mas mapanuri. Mas malayo. At kahit na ito ay nakakatakot para sa kanya, nauunawaan niya. Dahil alam niyang tanging isang babaeng may respeto sa sarili ang makakapagpatuloy pagkatapos ng lahat. At ito ay nagpapataas lang ng kanyang paghanga sa iyo. Gusto mong malaman kung sulit ba? Kung ang pagbubukas ng puwang na ito ay magbibigay sa iyo ng ligaya o magdadala lang ng higit pang pagkalito. At walang makakapangako sa iyo tungkol dito. Ni siya. Ni ikaw. Pero mayroong isang bagay na nararamdaman mo na hindi nawawala kahit anong gawin mong pigilin ito. Isang pagkabahala. Isang nakatagong init. Isang pananabik na hindi nawawala. At narito siya. Naghihintay. Na may takot, ngunit naghihintay. Na may hiya sa mga ginawa, ngunit may tapang na subukan. Na may mga pagkukulang, ngunit may katotohanan. Na walang garantiya, ngunit puno ng pagnanasa. At ito ito ay bihira. Maaari mong tanggihan ang lahat ng ito. Maaari mong baligtarin ang pahina. Maaari mong gawin na parang hindi mo nararamdaman. Pero alam mo. Nararamdaman mo. At siya rin. Nagmumukha kang protektado. Nagkukunwari kang hindi ka na tumitingin, na hindi ka na umaasa, na hindi ka na nakakaramdam. Pero kasinungalingan iyon. Nakakaramdam ka. Ayaw mo lang aminin dahil ang pag-amin ay parang muling pagbukas ng sugat. At masyado kang tumagal na sinusubukang isara ito. Sinusubukan mong tahiin ang mga naiwan niyang punit. Ngunit ang katotohanan ay, kahit gaano ka man nagpatuloy, may bahagi ka pa rin na nakatali sa kanya. Hindi dahil mahina ka o nangangailangan o umaasa. Kundi dahil ang mga naranasan niyo ay hindi karaniwan. At kapag hindi ito karaniwan, hindi ito nalilimutan. Hindi ito natatanggal. Hindi ito mapapalitan.
Iniisip ka niya ng patuloy. Hindi lang sa mga espesyal na okasyon, kundi sa mga pangkaraniwang oras. Sa kalagitnaan ng araw, kapag may narinig siyang bagay na makakapagpapaalala sa iyo. Sa gabi, kapag ang katahimikan ay humihiyaw. Sa umaga, kapag nagigising siya sa isang puwang na may tanging pangalan, ang iyo. Hindi niya sinasabi ito sa sinuman. Wala siyang pinapost na mga pahayag na may malalim na kahulugan. Wala siyang labis na drama. Pero nakaramdam siya. Nakaramdam siya sa paraang hindi niya maipaliwanag. Nakaramdam siyang labis na, minsan, nahihinto siya sa pag-isip kung ano ang mangyayari kung nandoon ka pa. Kung nagtagal ka pa ng kaunti. Kung naunawaan niya bago kung ano ang ibig mong sabihin. Iniisip mo kung sulit bang muling buksan ang kanal na ito. Kung kaya niyang panatilihin ang sinasabi niyang gusto ngayon. Ayaw mo ng mga salita. Marami ka nang narinig. Gusto mo ng katotohanan. Gawain. Pagpapanatili. Presensya. At iyon mismo ang nauunawaan niya ngayon. Na ang pagmamahal ay hindi tungkol sa pangako. Ito ay tungkol sa pananatili. At hindi niya ito naunawaan. Pero gusto niyang matutunan. Sa'yo. Para sa'yo. Kung may puwang pa. Hindi mo kailangan magbigay ng sagot. Hindi mo kailangan bumalik. Hindi mo kailangan patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Pero kailangan mong maging tapat sa nararamdaman mo. Dahil ang patuloy na pagkukunwari ng lakas kapag ang puso ay naguguluhan nakakapagod. At pagod ka na. Sa hindi alam. Sa pagtangkang kalimutan. Sa pagpapatuloy na may isang puwang na hindi maayos. Siya ay handa nang makinig sa iyo. Hindi nagmamadali. Hindi nang may mga hinihiling. Kundi may tunay na pakikinig. Gusto niyang malaman kung ano ang nasakit. Ano ang iyong itinago? Ano ang iyong tiniis na mag-isa nang wala siya? Gusto niyang malaman dahil ngayon ay handa siyang maramdaman ang mga ito kasama ka. Upang magbahagi. Upang suportahan. May nararamdaman ka pa rin para sa kanya. Hindi ito pagdududa, ito ay isang pagtukoy. Maari mong gusto na mawala ang nararamdaming iyon, ngunit hindi ito mawawala. Dahil ang tunay na damdamin ay hindi nawawala, nagbabago lang ng lugar. At ngayon, nandito ito, naghihintay na tingnan mo ang iyong kalooban at unawain na, kahit natatakot, mayroong bagay na dapat pang buhayin. Gusto niya na makita kang masaya. Kahit na hindi kasama siya. Pero kung kasama siya, handa na siyang gumawa ng pagbabago. Gusto ka niyang makuha muli. Hindi gaya ng dati. Hindi sa parehong paraan. Hindi para buhayin ang mga nawasak. Kundi upang bumuo ng mga bagay na maaari pang ipanganak sa pagitan niyo. Nauunawaan niya na ang pag-ibig ay hindi ipinagmamakaawa, kundi pinapahalagaan. At ang presensya ay hindi lamang ang naroroon, kundi ang maramdaman. Hindi ka nakapareho.
At siya rin ay hindi. Ang sakit ay nagbago sa inyo. Ang kawalan ay nagturo ng higit pa sa anumang salita. Ngayon, ang natitira ay ang tanong na bumabalot sa inyong dalawa, may oras pa ba? Alam mong. Ngunit alam mo rin na hindi sapat ang kagustuhan. Kailangan itong paghirapan. Kailangan ipakita. Kailangan itong maging totoo. Ayaw mo na ng mga pangako. Gusto mo ng mga kilos. Ayaw mo na ng mga talumpati. Gusto mo ng pabigay. At siya siya ay handa. Hindi dahil siya ay desperado, kundi dahil siya ay may kamalayan. Dahil siya ay nakakaramdam. Dahil gusto niya. Dahil alam niya na hindi siya makakahanap sa iba ng kung ano ang natagpuan niya sa iyo. Hindi kailangang maging kaaway ang pangungulila. Maaari itong maging daan. Ang panimula. Ang binhi ng isang bagong simula. Dahil, minsan, pinaghihiwalay ng buhay ang bawat isa upang magpalago sa katahimikan at pagkatapos ay muling magkita sa isang paraan na may kahulugan. At kayo maaari pa ring magkaroon ng halaga. Ngunit tanging kung may katotohanan. Kung may kung anong nananatili pa dyan sa loob, gaano man kaliit, huwag itong baliwalain. Damhin. Tumingin. Payagan. Hindi upang mawala muli, kundi upang makilala ang sarili. Upang maunawaan kung mayroon pang tayo na naghihintay na maranasan. At kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, ito ay dahil may kailangan pang masabi. Maaaring para sa kanya. Maaaring para sa sarili. Pero kailangan itong lumabas. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Kaya sabihin mo. Ipakita mo ang iyong sarili. Buksan ang espasyong ito. Ipaabot ang kinakatawan pa. Nang walang takot, nang walang pagmamadali. Dahil ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, ay nauunawaan ang takbo ng mga sugat. At kung ito ay para muling magsimula, sana ay sa mas mataas na antas ng pagkamatanda, higit na katotohanan, higit na presensya. Ngayon, sabihin mo sa akin, nararamdaman mo rin ba? Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo sa anumang paraan, mag-subscribe dito sa channel. Maraming bagay pa tayong kailangang pag-usapan at nais mong nandito para sa bawat salita. Mag-iwan ng like kung ito ay umusap sa iyong puso at magkomento dito sa ibaba, naniniwala ka pa ba sa pangalawang pagkakataon? Nais kong basahin ka. Nais kong maramdaman ka. Dahil ang pag-uusap na ito ay nagsisimula pa lamang.